Hello guys, good morning everyone. Andito nga pala tayo ngayon sa pantok na kung saan tayo mamimitas ng mga okra. Habang namimitas nga tayo yan guys, medyo napakadami nga nitong bunga ng okra. At habang pinupitas nga tayo dyan is napakadami nga nitong mga matitigas, halos hindi na mapipitas lahat ng mga okra dito. At ito na nga, habang naglalakad-lakad nga ako dyan, pumitas nga ako ng gulay na okra na isasama namin sa sinigang na pata. Pinapitas nga ako dyan ng lolo ko dahil isasama nga daw niya sa pata na sinigang ang okra na kukunin ko. At habang namimitas nga ako guys, dahil tanghali na rin ako namimitas ng okra dahil nga tanghali na napakainit na nga guys. Ito nga habang namimitas na nga rin ako tuloy dyan is naglalakad-lakad na nga rin ako dyan dahil konti nga lang na okra ang kinuha ko dyan dahil hindi nga sa amin tong okra na to dahil humingi lang ako sa puno. Charot! Sana all! Huy! At habang naglalakad na nga ako dyan sa talungan ng lolo ko is eto na nga, meron pang mga naiiwan na pinitas namin talong. At heto nga guys ang mga nakuha kong okra at naglalakad na nga ako papunta pabalik at sa aming kubo. At ito habang naglalakad nga ako dyan guys, napakasakit nga sa paa ng putikan na to. Naninigas na kasi sa sobrang init nito guys. Hindi na ako makalakad, napakasakit talaga sa paa. At habang naglalakad nga ako, tuyong-tuyo na nga ang lupa at magpapatubig na nga ang kuya ko. Eto nga palapit na nga ako kay Budjoy dahil si Budjoy nga is nagdadamo nga mag-isa. Huy! Masyado ko namang sinisipag dyan. Eto na nga habang lalapit nga ako kay Budjoy is eto may nakita pa nga ako bunga ng talong na naiiwan namin dito habang pintasan namin yan. At eto nga palapit na nga ako kay Budjoy dahil si Budjoy napakasipag nga ni Budjoy dyan. Napaka-busy nga ni Budjoy dyan dahil hindi ko na nga siya matawag at napakasipag, wala akong masabi. At habang tinitignan ko nga si Budjoy dyan is dinadamuhan nga niya yung mga gilid-gilid ng talong dahil nga marami ngang uod at pinadadamuhan nga sa amin to ni Kuya at ng lolo ko dahil nga sa isang araw ay siya ay mag-i-spray. At habang naglalakad na nga ako dyan pauwi, ito po guys yung mga nakuha kong okra na isasama namin sa sinigang na pata. At naglalakad na nga tayo dyan, pupunta na tayo dun sa kubo namin. At ito nga nakita ko nga ang lupa at ang kapal-kapal ng damo dito sa ilalim ng puno ng talong namin. Habang naglalakad nga ako dyan guys, ito pauwi na nga rin ako at papunta na rin sa aming kubo dahil nga ito iniiwasan namin yung mga matitigas na lupa dahil nga maraming damo dito sa ilalim ng talungan namin. At habang ito nga pabalik na nga tayo sa kubo is nakita ko nga ito ang ingay-ingay ng pinagbobombahan ng tubig dahil nga ito medyo napakalakas nga ng ingay. At ito nga naabutan ko nga ang lolo-lola namin dahil nga hihingi nga daw sila ng talong. Ayan, sige, ubusin nyo lahat, iuwi nyo na nga yan dahil nga ito pinamimigay namin yung mga tapyasin. At nagsaing na nga ako dyan guys. Ito o mga dalawang gata o tatlong gatang na isasaing ko dyan guys dahil nga para pag-iwan namin ng lolo ko dito sa bahay na to is may kakainin siya.
At habang pinagsasaing ko nga yung lolo ko dyan is eto na nga, magsasaing na, inuunahan ko na agad dyan sa rice cooker dahil nga mas maganda kasi pagka nagluluto ng kanin sa rice cooker. At ito na, isasalang ko na nga dyan, kaya hanggang dito lang po. Thank you!